At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may Navotas City Hall. Mag-aayos tayo ng business permit. Kasi nabalitaan ko ay online na sila dito. Yung nakaraang taon kasi ay sobrang daming pila, napaka-hassle, marami pang cheche boreche. Ngayon, subukan natin yung online. Ang balita ko, mabilis daw. So ito, nandito nga tayo sa City Hall ng Navotas. Tara, try natin kung paano ba yung mechanics ng online dito sa atin. Tara, samahan niyo ako. At papunta na nga tayo dito sa may ating City Hall. At nandito tayo sa may Boss. Ayan, Business on, uh, Business One Stop Shop. Ayan. Kasi Manong Guard. Pasok tayo kasi may check-in tayo niyan. Ayan, sir. Ito na, nandito na pa tayo sa Business Permit License Online Service Kiosk. Ayan, tapos makikita mo, nandito sila. Ayan. Kaya na mag-a-assist sa inyo, dito kayo magtatanong at dito kayo kukuha ng application katulad niyan. Ayan, ayan.
Yes, meron.
Kung may katanungan kayo, nandyan sila.
Ah,
Ayan. Excuse me.
Hmm.
Kabayaw.
Oh, kumusta?
Hindi, binablog ko lang kasi uh, balita ko, napakabilis daw ngayon kasi online, tama ba?
Ah. Oo, oh, bilis. Bilis ako ulit yan.
Uh, kaya kung may, kata, may katanungan kayo dito, kukuha kayo. Ngayon, una, first, kung renew kayo or new, kukuha kayo ng form, tama? Kukuha muna ng form. Pagkuha ng form, ito po mga kailangan.
Anong challenge mo ba, pre?
Follower, follower ko yan, follower ako niyan, pare.
<laughs> Kabayaw, kabayaw.
Oh, Kabayaw yan, si Kabayaw.
Ayan.
So gusto ko dyan yung ano niya, yung sa pagkain, pare, sa ano, tanghari, tsaka yung kainan sa
Pipilap nyo lang siya, yan. Pipilap nyo lang yan. Then, pag napilap nyo yan, papanotaryo nyo dito.
Mario.
Dito tayo papanotaryo. Madali lang naman. Kunin ko muna ha, para pakita ko sa kanila.
Okay,
Papanotaryo. Kunyari yan, ah, napilap nyo, dito kayo magpapanotaryo kay Teacher Riz. Hello, Charis. Hi. Yan, dito kayo papanotaryo pag nandito sa may City Hall. <laughs> Kay Attorney Santos, tama na?
Yes.
Ayan, dito. Napakaganda yan si Ma'am Charis. Dito kayo magpapanotaryo, wala na iba. Para mabilis na yan, walang pila. Pag napilap niyo po yan, ah, ito po yung Q R code.
yan nila para ipipil. Ito Polaris. Polaris.
Ah, i-download niyo po yan. Automatic yan pag na ano niyo po, ah, papasok na po yan, download. Kapag na-fill up na po yan, na-fill up niyo na po yan.
Ginagawa ko.
Pero yung isang sinabi po,
Katulad yan, affidavit of waiver, yan. Affidavit of undertaking.
Ito makakapaluwa po sila.
Pagka pa, ano niyo po yan, pwede niyo pa notaryo.
Pure gold ano?
Tapos, pipicturean po niyo po yung dati, dati yung, dati yung lisensya.
Ah, pure gold ano? Bayad ka na?
Ayan, ito po yung dati yung lisensya. Example, ito po yung dati yung lisensya. Ayan, ayan. Tatakpan na lang po natin, ha. Yan po yung dati natin yung lisensya. Pipicture niyo po yan, then ito pa rin ang pipicturean niyo. Ito, isa rin po yan pipicturean niyo, yung Local Zoning Administration. Ah, minsan hinahanap po yan pag ah, kailangan to sa may online. Ayan. Ito ba yung pipicture? Ano ito?
Ito yung old documents po.
Ah, ito yung old. Pipicturean din to. Ito yung, yung old yan.
Opo, kasama rin.
Pipicturean niyo po yan kasi kasama yan sa uh, ida-download niyo po doon sa may sa ida-download niyo po sa may apps. Ah, kailangan po yan, i-attach niyo po siya dyan. Yan. Ah, kailangan po ng D T I, syempre, yung D T I dapat updated po tayo sa D T I, yan. Yan, ang D T I natin. Ito pa. Kailangan ng no, authorization. Kung sino, kung kayo nag-aayos lang kayo, ako kayo pinapaayos nyo lang, kailangan nyo po ng authorization, dapat naka-notaryo. Yan. Yan. Example ako, gumawa lang ako ng ganyan, pinanotaryo ko. Pero meron din sila. Ito. Kuha kayo isa, ha? Ayan. Meron din sila. Kung gusto nyo humingi kayo sa kanila, yung authorization letter yan. Ha? Tapos papanot-, papanotaryo nyo po kayo siya. Yan. O, yun lang. At tapos, pag na-upload nyo po yan, inatas nyo doon sa may dinownload nyo, ah, processing po yan, siguro na sa one day lang, makikita nyo na kung magkano yung presyo. Papakita ko sa screen ha.
At ito nga example mga kabayaw kung paano makuha natin yung Q R code. Ngayon, gagawin natin kung natin yung cellphone, kuha natin yung mismong Q R code, then pindutin natin yung dilaw. Siyempre, online business ang ating hanap. Pindutin po natin yung taas, yung pula na yan. Pag napindot po natin yan, lalabas po yan.
Kailangan po natin talagang gumawa ng sariling account para makapasok po tayo sa mismong Navotas Online Services. Then may lalabas po, ah, nakalagay po, ah, verification O T P. Magte-text po sa inyo, nandun po yung code. Ngayon, i-attach nyo po doon.
Sa ngayon, yung B P L O approve natin kasi na-approve na tayo. Ipapakita ko sa inyo kung paano ba ginagawa ito. Then, scroll down po natin. Ngayon, ang hinihingi po ngayon ng apps ngayon ay yung audited financial statement. Ngayon, nagpagawa po ako kasi ng affidavit no I T R, kaya yun po natin nilagay natin. Ngayon naman, hinihingi niya po ay latest annual income tax. So, wala tayong binabayaran sa B I R, kaya yan pa rin ang hinihiling, yun po na inattach natin. So, kung ano lang hinihingi, napakadali lang po. Picture, then attach mo lang po dyan sa ano po ang kailangan nila.
That's it.
At pag nakita na po natin yung pinaka babayaran natin, papasok po tayo dito sa may occupa-, ah, occupational permit, ah, window five. Nandoon po yung presyo at doon natin babayaran. Nandun na po lahat, lahat yung garbage, lahat yung klase ng B, ah, sa B F P, lahat-lahat nandun na po.
Yun. So, binigyan natin yung pangalan natin sa kanya. Tapos, ah, hihintayin lang natin yung tawag kung ano yung pangalan ng business permit nyo at din babayaran nyo na. Okay? Online yung susundin nyo. Naku po, napakabilis. Saglit lang, siguro, ah, wala pa kayong thirty minutes, tapos na. Then, hihintayin nyo lang po yung, ah, processing nyo. Siguro one day, may lalabas na kung magkano lahat yung presyo. Napakabilis. Ah, talagang ang Navotas ay paangat. Yan. Okay.
twelve thousand seven hundred forty-two, sir.
Okay, eto. Dito tayo sa may counter. Ah, kinuha natin ay annual na. Ah, buong isang taon na. Yan, ganyan kabilis ang bayaran dito. Bali, nagpila pa ako ng kahapon. Ngayon, payment na siya. Ayan. Pagkatapos dito, sa ano, counter six.
Counter six, sir. Para doon naman, sir, kung kailan ihahatid yung permit nyo.
Releasing.
Sila na po kasi maghahatid ng permit nyo.
Ah, sila na.
B P L na. Oo. Hindi na kayo pupunta dito para.
Wow, galing ah. Ayos ah. So, ito.
Okay na yan, sir.
Okay na to. Thank you, thank you ah.
Counter six na lang, sir.
So, ito, ito na yung ano natin. Papakita tayo sa counter six. Ayan. Ito tayo doon. Ayan, counter six. Ito tayo dito. Ito yung pinaka-last.
Hindi, kasi pagka dadaanan mo dito, i- ibibigay ko na sa'yo 'to. Ibig sabihin, hindi na for delivery.
Oo. Mm.
Kumbaga, ikaw na yung pipick up. Pero pagka delivery, iiwanan mo 'to.
Oo. Ilan days po? Ilan days yung
Ah, mga end nitong January.
End ng January? O sige.
Kasi kailangan munang tapusin lahat ng magre-renew.
Ako na lang po, nakakahiya eh. Kunin ko na lang yan. Huwag niyo na deliver. Ayan.
Ito naman, may binibidyo mo pa ako.
Hindi, naka-vlog to, naka-vlog.
Ha?
Naka-vlog, naka-vlog.
Saan ba vlog yan?
<laughs> Okay na. Ako na kukuha, nakakahiya kay ma'am eh, kasi pupunta pa. Bali, ah, hu- ah, last day ng January. Okay. Salamat po, mama. Thank you.
At yun, tapos na po ang ating online dito sa online service kiosk dito sa Navotas City Hall. So natapos na, ah, wala pang, halos wala pa isang araw eh natapos. Bali, ah, hindi, ah, siguro wala pang dalawang araw kasi pag-apply ko kinabukasan, Inano natin yung presyo. So nalalaman, nalaman natin. Tapos pumunta na tayo sa loob. Pagpunta natin sa loob, wala pa ako kalahating oras, natapos na. So ganun kabilis ang online, online processing dito sa Navotas. And okay dito, napaka, buti nagawa nila ito nakaraan taon, napaka maraming tao. At uh, nagawa nila ng paraan. Wala nang pila, wala nang hassle, napaka convenience ito. Kaya ta-, uh, talagang okay, uh, angat Navotas. Thank you, uh, Mayor John Ray tsaka Kong. Maraming salamat po. So okay, maraming salamat po. Hanggang sa muli, paalam.